Iba talaga ang sarap kapag naandini ka sa probinsya, mula sa simple at masarap na pagkain pati na rin sa magandang tanawin. Kaya naman for today's video at nung umuwi nga itong mga kamag-anak namin galing sa Cavite ay nagkayayaan nga ulit kami na magliguan dito sa ilog. Gamit nga itong bagong kariton na gawa ng tiyuhin ko na may kubo ay dito nga kami pumunta sa may pinakang itaas-taas nga ng ilog para dito nga kami pumwesto ng aming pagliliguan. Napakagandang spot nga itong napili naming pwestuhan dito. Makanlong, hindi naman ganun kalalim yung tubig, tapos sobrang linaw pa at napakalamig nga ng tubig. Eto nga at pagkarating na pagkarating din nga namin dito, ay nag-asikaso na rin nga kami kaagad ng mga pagkain namin na lulutuin para nga sa aming pagsasalu-saluhan para sa aming pananghalian. Meron nga pala kami ditong isang malaking isda at hindi ko nga lamang alam kung ano baga ang tawag dito. Pero ayan, binudburan ko na nga pala yan ng asin at iihawin ko nga lamang pala yan. Maya-maya naman nga ay nagulat ako dito sa tiyuhin ko at biglang umutlaw galing dun sa bundok at meron nga ning dala-dalang isang buwig nitong saging. Eto talaga yung patunay na kapag naandini ka nga ni sa probinsya, basta meron kang tinanim ay meron ka din ngang aanihin. Nakakatuwa pa nga ni at halos sabay-sabay na hinog itong isang buwig na saging. Ayan nga ni at binitin na nga lamang dito ng tiyuhin ko at kapag gusto nga daw kumain ay di mapitas na lamang. Meron din nga pala kami dito isang pirasong pusit na medyo malaki-laki at aihawin ko rin nga pala ito. Kaya naman eto nga at nagayat na rin nga ako ng mga samya at pangsahog na ilalagay natin. Bali meron nga pala ako ditong kamatis, bawang, sibuyas, luya, bell pepper, asin at saka paminta. Paghalo-haluin nga lang natin yan bago natin isuksok dito sa loob nga ng pusit. Kapag talaga nasa ganitong mga outingan, pagliliguan sa ilog, eh talaga namang napakasarap nga kumain ng mga ihaw-ihaw. Eto nga ni, etong mailagay ko nga pala yung mga palaman dito sa loob ng pusit, ay iihawin na rin nga pala natin yan. Pinahango ko na rin nga dito sa asawa ko itong inaihaw-ihaw naming isda at kako ay tupok na nga ni ng apoy at baka masunog pa nga ni ng tuluyan. Napakatindi rin naman talaga ng init ng panahon ngayon, kaya eto mga kasamahan ko ay talaga namang hindi na rin nga nakatiis at tumubog na nga kaagad din sa ilog at nagbabad na. Nakakawili nga magbabad at sobrang lamig talaga ng tubig, tapos ang linis pa nga ning tingnan. Sa tuwing nauwi talaga ng probinsya itong mga kamag-anak namin ay dito talaga kami palagi nadayo ng pagliliguan sa ilog at dito rin nga kami palaging napwesto. Katapatan din nga lamang ito ng lupa namin din sa bundok at ari nga ni at maya-maya pa ay umutlaw na naman nga po ring tiyuhin ko galing dun sa bundok at nanungkit pala na rin mga buko. Napakasarap din naman talagang humigop ng sabaw ng garining buko, lalo pa nga ni at fresh na fresh at kakasungkit pa nga lamang galing sa puno ng niyog. Magabuko pandan juice nga pala kami ngayon, kaya't eto at naglagay nga itong pinsan ko nitong gatas na pampasarap at talaga namang tamang-tama nga ito sa mainit na panahon. Kapag naman talaga naandini ka nga ni sa probinsya, yung mga garini ay matitikman mo laang ng libre at talaga namang tunay kang mapapamatid uhaw sa sobrang sarap. Dini nga sa amin sa Mindoro, isa sa paborito at masarap na meriendahin etong tinatawag naming pinaltok o kung tawagin ng iba ay bilo-bilo. Napapaibig nga daw kumain ng pinaltok itong mga tiyahin ko, kaya naman nag-request sila eh. Kako siya pagbigyan ng hilig at ng walang ligalig. Bali malagkit na bigas nga pala itong pinagbibilog-bilog nila at mas masarap ngang gumawa ng ganitong bilo-bilo kapag marami din nga ning katulungin para mas mabilis makatapos. At bukod pa nga doon, kahit mahirap at medyo matrabaho nga yung pagluluto ng garining Bilo ay baliwala nga lamang yun kapag marami din kayo napapagchismisan. Katulad na nga lamang nito at isang iglapan laang man din ay tapos din agad at hindi nga namamalayan dahil sa masarap na kwentuhan. Naglagay nga pala kami diyan ng ibang food color para medyo makulay-kulay nga itong ating mga bilo-bilo. Dini nga sa amin sa Mindoro, isa talaga sa masasarap na mga meriendahin, lalo pa nga ni kapag hapon, etong ganito nga ning pinaltok. Naalala ko rin nga ng mga bata pa kami, basta may okasyon dito sa amin o birthday man namin, eh talaga namang taon-taon, hindi nga ni nawawala ang ganitong handa sa amin na pinaltok. Kung ngayon nga ika, hindi pwedeng mawala ang mga cake tuwing may birthday, pero kami nga noon ay ibang-iba, talaga namang eto yung hindi pwedeng mawala tuwing may mga punsyonan. Kaya naman masasabi ko ding isa ding malaking bahagi ng aming pagkabata ay aring pinaltok at talaga ari paboritong paboritong handa at lalo pa nga pampabigay sa mga kapitbahay. At ayun nga, at bukod sa pulong ay luto na rin nga itong mga inihanda naming pagkain na pagsasalu-saluhan namin para sa aming pananghalian ngayon. Bandang alauna na rin nga rin ng hapon at talaga naman kami inabot na nga ng hapon sa pananghalian namin. Kaya naman ayan nga at paspasan na rin nga kami sa paghahain diyan at talaga naman kako'y magutom na nga. Eto na nga pala lahat yung mga pagkain inihanda namin ngayon at salamat sa Panginoon sa lahat ng biyaya at punong-puno nga yung aming lamesa. At ayun nga, syempre bago tayo kumain diyan ay sama-sama muna kami nanalangin. Thank you po Lord sa lahat ng blessings. Kain po tayo mga mawe. Iba talaga yung nadadagdag na sarap na pagkain kapag maraming kasama at kasalo. Lalo pa nga kapag maraming kakwentuhan, eh talaga namang napaparami nga ang kain mo. Sobrang sarap talaga nung kain namin diyan. Kahit simpleng pagkain nga, idagdag pa nga itong lugar na talaga namang napakapayapa at napakasarap ng hangin. Tuwing bakasyon nga kapag umuwi talaga itong mga tiyahin at pinsan ko, ay dito nga kami dumadayo ng pagliliguan sa ilog. Dito rin nga palagi yung aming pwestuhan sa lugar na ito dahil napakaganda nga ni nung aming spot dito at hindi nga ni nasisikatan ng araw dahil medyo tabon nga ni nung bundok. Kaya sobrang sarap din nga nung kain namin dito at talaga namang napakalakas ng hangin bago nakatampisaw nga yung mga paa namin dito sa tubig. Sobrang nag-enjoy at na-relax din talaga kami dito at parang kahit kaunting oras nga ni nalayo ka sa ingay ng mga sasakyan at pawang mga ibon na humuhuni at nag-aawitan lamang ang maririnig mo. Sa napakalamig na tubig nga ng ilog, eh tamang-tama nga kako itong mainit na pinaltok at napakasarap nga ning kumain habang nakalublob dito sa tubig. Bandang alas 3 na nga ito ng hapon, eh sobrang tingkad pa rin nga ng sikat ng araw kaya naman nakakatamad pa rin nga ning umuwi at talaga namang napakasarap pa rin kakong magbabad nga ni din sa ilog. At habang nagpapahulaw din nga kami ng kinain namin diyan, ay kanyang-kanyang lubluban din nga ni dini sa ilog. At rin naman nga mga tiyuhin ko, yung pinagkaabala naman nila itong paninisid nga ni nitong mga hipon sa ilog. Hanga din nga ako din sa tiyuhin ko at napakabilis din nga ni ng kamay at kita nyo naman nakadampot din nga kaagad nitong hipon. Mga kapatid nga pala sila ng nanay ko at taga dito din nga pala silang lahat sa Fortuna. Kaya naman kahit anong trabahong bundok, pati na rin nga itong panguhuli at paninisid nga ni na rin mga hipon, ay sanay na sanay din nga itong mga ito dito. Kapag nga raw sila ay nakapagkana at nakapaglagay nga nitong mga patanga, ay libreng ulam na daw man din nila yung mga ganito. Napakarami din nga ngayong isdang mga huli, pati na rin nga itong mga hipon na nakalagay nga dito sa patanga. At kakoy talaga namang libre naman nga ang ulam sa lagay na ari. Basta talaga ikay masipag at talagang madiskarte, hindi ka nga magugutom kapag naandito ka sa probinsya.
At dahil katapatan na rin nga nitong inapagliguan namin itong lupa namin dito sa Fortuna, ay ari nga ning tatay ko at saka itong kapatid kong si Tano ay naniba na rin nga nitong mga ilang pirasong saging. Salamat nga sa Diyos at kahit papaano ay utay-utay na rin ngang namumunga aring mga puno ng saging at kako'y maigi din nga ni aring pambili man lamang ng bigas. At ayun nga, at halos nakalimang buwig din nga kami ng saging ngayon at pagkatapos nga nilang maniba ay di umuwi na rin kami. Fast forward, ay este, fast backward pala, dahil eto nga pala yung mga kaganapan the day before ang pangyayari bago kami magliguan. At ayun na nga, at share ko sa inyo yung mga kaganapan nung kami nga ni nagbiyahe papunta na Occidental Mindoro. Medyo may kalayuan din talaga ito mula sa amin at kako nga ni parang lumuwas na rin nga kami sa tagal ng aming biyahe. Bale alas 8 nga pala ng umaga nang bumiyahe kami paalis sa amin. Tapos nakarating nga pala kami dito ay mag-aalas 5 na nga ni ng hapon. Gayon pa man, kahit napakatagal at napakahaba nga nung aming biyahe ay sulit naman dahil napakaganda talaga ng mga tanawin at talaga namang naaaliw nga ako sa paligid. Sobrang tindi nga raw ng init ng panahon ngayon dito sa Occidental Mindoro, kaya't eto nga mga nadaanan namin eh talaga namang kitang-kita nga namin halos tuyong-tuyo nga ni ang mga damo pati na rin nga ang mga puno at halaman. And fast forward kinabukasan, eto nga pala yung dahilan kung bakit bumiyahe kami papunta dito sa Occidental Mindoro. Meron nga pala kami ditong SKKM Fellowship o Samahan ng Kabataang Kristiyano dito sa amin sa Mindoro. At dito nga pala namin napiling ganapin sa Barahan, Santa Cruz, Occidental Mindoro. At kahit sobrang layo talaga ng biyahe, basta para sa gawain ng Lord, eh talaga namang go tayo diyan. Isa din talaga sa pinakamasarap na pakiramdam bilang isang Kristiyano yung makasama nga at makadaupang palad itong mga iba't ibang kabataan mula pa sa iba't ibang lugar. Eto talaga yung mga kaligayahan na hindi mabibili ng kahit ano pang halaga. Tunay na masaya maging isang Kristiyano. Iniwan nga pala namin yung mga bata namin at kami nga din lamang ni Daddy ang nagbiyahe papunta dito. Dalaga't binata pa nga lamang kami noon, eh talagang sumasama na talaga kami sa mga ganitong gawain at paglilingkod sa Lord. Ang pinapanghawakan din talaga namin mula noon at hanggang ngayon na if you seek God first, everything else will follow. At ayun nga, at pagkatapos ng aming SKKM Fellowship ay nagkayayaan nga na pumasyal kami dito sa may tabing dagat. At pagkarating na pagkarating nga din namin dito sa may dalampasigan ay nakakatuwa nga at naabutan pa nga namin ang paglubog ng araw na talaga namang napakagandang pagmasdan. Niyaya din nga kami ni Ate Rochelle na pumasok dito sa isang resort na meron ng mga puno ng kasoy. Matagal ng panahon nga hindi ako nakakatikim ng garining kasoy at kakoy bata pa nga lamang ako nung huling kain ko na rin. Kaya naman kako nga din sa asawa ni Ate Rochelle ay kakoy pumitas at pagbigyan ang maglilihi. Char. At eto na nga pala inasabi dun sa patlo na prinsesang nakaupo sa tasa at ang sagot nga ni ay kasoy. May tatlong piraso din nga ning nakuha at talaga namang sobrang bango talaga ng ganitong kasoy. At ayan, nakakatuwa nga nitong anak ni Ate Rochelle na si Chelsea ay talaga namang inagawa pang ice cream. Ngayon pa din nga lamang makakatikim ng ganitong kasoy etong asawa ko at sabi nga daw niya ay kalasa ng balingbing.
Medyo mapakla-pakla nga pala siya na manamis-namis. At ayan, dito nga naman ay nagpabaga nga pala sila ng apoy at mag-aihaw nga pala sila ng buto ng kasoy. Nga ngayon-ngayon din nga lamang pala ako nakakita ng garinang klaseng pag-iihaw ngani sa buto ng kasoy. Bali ayan nga, dinubduban nga lamang nila nang lumakas itong apoy, tapos mga ilang minuto nga lamang ay hinango na rin nga sa pagkakasalang. At pagkatapos naman ay tinaob nga nila din sa pinakang buhanginan nang matanggal ngani yung pinakang apoy. Sinabugan din nga nila yan ng buhangin para matanggal nga yung pinakang apoy-apoy at nang mas mabilis din nga ning lumamig at nang mahawakan para matalupan. Sa pagbabalat naman nga nitong buto ng kasoy, pinupukpok nga lamang nila yan ng bato para makuha nga itong pinakang loob ng buto ng kasoy. Pero bukod nga rin sa pulong, mga mare, ubod din talaga ng sarap aring garining inihaw ngani na buto ng kasoy at talaga namang kakoy kapag ari binili din naman sa 7-Eleven ay mahal. Bago rin nga kami umuwi, ay binahaginan pa nga nila kami nitong mga dilis na tuyo at saka nitong mga sibuyas na talaga namang napakarami. At dito pala ay ang mga hanapbuhay ay pagtatanim ngani ng sibuyas. At maraming salamat na rin nga po dito sa mga kapatiran namin sa Barahan Church of Christ sa mainit na pagtanggap sa amin. Nawa nga na sa susunod uli at patuloy tayong pagpalain ng Lord. At ayun nga pala, at mamimili nga po uli ako ngayon na mabibigyan natin ng ating GCash giveaway sa ating magiging lucky sharer sa video na ito. Kaya naman sa mga gustong sumali, i-share nyo nga lamang po itong video na ito at mag-comment kayo kung bakit kayo karapat-dapat na mabigyan. And yun lamang muna po for today's video. Maraming salamat po sa inyong panonood. God bless.